Alright, good morning. So isang panibagong umaga na may ngiti at saya. So dito ang ating ginagawa, ito po yung ating daily routine or daily life sa ating taniman. So pagkagising natin ay nagtitimpla lang tayo ng kape at habang nagsasaing ay atin pong ginagawa ang paglalagay ng mga cover or temporary shelter doon sa ating mga bagong lipat na seedlings. Ito po yung ating seedlings na nailipat. Ito po ay Calixto F one na talong. So ang ating ginagawa, pagkatapos natin magdilig sa hapon, tinatanggalan natin ito ng mga cover or temporary shelter upang mapanatili po yung lamig dahil tuwing gabi malamig ang panahon. Isa sa nakakatulong sa ating mga tanim na mapabilis ang kanilang pagre-recover. At syempre, dahil sa gabi, kadalasan din umuulan. So malaking tulong po yun para sa ating mga tanim na maka-absorb ng maraming tubig dahil sa kinabukasan, mga seven, masyado nang mainit at yun ang oras para ating ilagay ulit ang cover sa kanila. So dito kung napapansin nyo, napanatili natin ang moisture sa lupa sa paligid ng ating mga tanim na punla. So yan ang ating nalagyan ng cover. Kung napapansin nyo, basa pa rin ang lupa niya sa ilalim at sa gilid. Pero yung sa paligid sa tabla ay masyado ng tuyo dahil sa matindi talaga ang init ngayon dito sa ating taniman. Lalo na pang ang ating taniman ay open area or walang mga punong kahoy na nakapagbibigay ng lilim sa ating mga tanim. So yan lang ang ating ginagawa. Araw-araw natin yung ginagawa dito. Paghapon, tinatanggal yung mga temporary shelter at kinabukasan, ibabalik din natin. So dito, kung napapansin nyo, yan ang ating tanim. five days na mula sa ating paglipat, pero nakaka-recover na siya at nagsimula na siyang tumubo. Maganda ang kanyang mga dahon at syempre, matibay din ang kanyang katawan dahil sa hindi po siya napipinsala ng masyadong init. Ang epekto kasi ng masyadong init dahil sa araw, bukod sa matutuyo ang lupa sa paligid ng ating tanim, maaari ding maapektuhan ang pag-grow ng ating tanim. Pwede po siyang maninilaw yung dahon at syempre malalanta po ang kanyang katawan. Isa din yan pa sa dahilan at magiging bansot ang ating mga bagong lipat na punla.
So, yan ang ating taniman. Lahat ng ating bagong lipat na punla ay atin nang nalagyan ng cover or temporary shelter. So, yun ang kagandahan sa temporary shelter. At pagkatapos natin yang malagyan, syempre, kailangan natin yang palitan. Makalipas ang apat na araw, papalitan po natin yung ating mga naikabit na temporary shelter. Dahil sa, dahil sa sobrang init, malalanta at matutuyo din yan. So dito, diskarte lang talaga ang kailangan upang mapanatili ang magandang pagtubo ng ating mga tanim. At syempre, kailangan din natin lagyan ng oras at panahon upang mabubuhay talaga at aalagaan natin. So yan, ito na po yung ating bagong lipat na seedlings. Five days after transplant, birding birdie ang kanyang mga dahon. At syempre, maganda din ang kanyang tubo, ang kanyang katawan, at napanatili pa rin natin ang ating moisture sa lupa dahil sa ating mga kinakabit na temporary shelter. So yun lang ang mai-share ko sa content natin ito. Thank you so much for always supporting us. At lalo na sa lahat ng nag-share ng ating mga content. Maraming salamat po sa lahat and have a great day everyone.